Ayan po, mga boss, good morning, boss, mga bossing, good morning. Ayan, yung dalawang tugboat na yan, mga boss, papuntang Bontod. Dito sa Masbate to, mga boss. Ayan, napakalinaw po ng dagat. No, may namimingwit pa. Ayan po, yung dalawang bangka na yan, boss, papuntang Bontod po yan. Sa may beach resort, dun sa may ano, gitna ng laot. Bontod. Ayan o. Maliligo yun sila dun sa gitna. Dito po to sa Masbate. Masbate City po. Yan, napakaganda ng tanawin. Sobrang ganda. Ayun, may mga bundok na yan sa isla. Isla yan, mga isla. Punong-puno yung dalawang bangka papuntang Bontod. Marami namang bisita. Ay, yung anak ko, yan, naliligo. Yan. Sinamahan ko kasi gusto niyang maligo. Yan, siya lang mag-isa dito. Ayan, oh. Siya may namimingwit. Pakalinaw ng dagat. Yan, naglalaro. Yan. Siya lang mag-isa, walang kasama. Ligo na ikaw, nak. Anak kong bunso, si Janara May. Hello, anay. Hi. Suwal sana, hello, dali. <laughs> Ayun na po. Papuntang Bontod. Ayun, marami pa ngang ibang bisita. Ayan po, papunta yan sila doon. Mamaya babalik yung bangka. Ayan po, napakaganda po ng view natin, mga boss, madam.
Sobrang ganda. Ang linaw ng dagat, oh. Oh. Ang linaw ng dagat. Isla na yun, oh. Yan, oh. May mga namamangka pa dyan, oh. Ayun, barko. Ano yan? Biyaheng Cebu. Ayan, oh, biyaheng Cebu. Ayan po. Nak, diri ka la sa mabaw. Ayan po, ma'am, sir. Maraming salamat po. Pa-subscribe po sa YouTube channel natin, GC De La Cruz. Maraming salamat po. Magandang umaga.